Pati siya nadamay dahil lang sa akin. Sabi ko po eh, bakit po hindi pa tumigil yung amo ko?
Isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Nakaraang araw lamang ay nakareceive nga ng impormasyon itong mga senador po natin, lalo na itong Senator Estrada, Tolentino, uh, Padilla at itong si uh, Senator Bato na umano itong si Dodong ay muntika nang mapatay, mga kababayan po natin, dahil tinarget umano ito ng dalawang lalaking nakabunet. Hindi lang basta salita na pananakot, kundi binaril umano ito. Muntikan lang at buti ay nakatakbo ito at nakalapit sa ating mga otoridad. Kaya nagpapasalamat po tayo na may mga pulis pa na matitino na handang proteksyonan ang ilang kababayan po natin. Ngunit natatakot umano itong si Dodong, pati na rin itong si Ate Elvie, dahil uh, malakas umano ang impluwensya nito ng pamilya Ruiz dito sa kanilang lugar. Kaya minabuti na ni Senator Tolentino na ilipat ito sa kustodiya ng C I D G itong si Dodong. Samantala itong si Ate Elvie ay nakikiusap naman sa kanyang mga amo sa pamilya Ruiz na bayaran na lang umano ang kanilang ginawang kasalanan kay Elvie at huwag nang idamay ang dating katrabaho, lalo na ang kanyang pamilya, dahil nanganganib sila umano at may mga taong nag-ali-aligid sa kanilang lugar. Parang minamanmanan umano ang kanilang mga galaw. Mga kababayan po natin, walang tiwala itong sila Dodong at ang kanyang pamilya. Kasi kahit pa may pulis o military umano na nakagwardya dyan sa kanyang uh, tinitirhan, ay may uh, nakapasok pa rin. Kaya nakapagtaka umano kung bakit napasukan pa ng mga lalaki nakabunet at may baril itong uh, tinitirhan ni Dodong. Samantala, eh, gwardiya sarado naman ito, mga kababayan po natin. Puno nga ito ng uh, gwardiya. Kaya nais ngayon ni Senator Tolentino na paigtingin ang uh, proteksyon at kung pwede ay ipasok sa Witness Protection Program nga pati itong si Ate Elvie, mga kababayan po natin.
I, I thank the good gentleman from uh, San Juan for reiterating again the need to act expeditiously in order to seek justice, attain justice for uh, Manang Elvie Vergara. Rest assured, Mister President, that your Committee on Justice and Human Rights will be doing everything. In fact, last night, for the record, Mister President, I, together with uh, Senator De La Rosa, were the ones who collaborated with the Regional Police Director of Mimaropa at around ten thirty p m last night, Mister President, General Joel Doria assured us that uh, alias Dodong will be secured. Uh, Senator De La Rosa contacted the C I D G to ensure likewise that uh, alias Dodong will be brought to safety within the premises of uh, C I D G in Calapan. So at around three A M, Mister President, nilipat nga si alias Dodong sa Calapan. Hindi pa ho siguro ito ang huling kabanata, and uh, we are moving forward to have uh, even L V, Manang Elvie Vergara, be placed under the Witness Protection Program. Your committee has already provided, together with Senators Padilla and uh, Estrada medical services for uh, uh, Manang Elvie, who was blinded both eyes. Your committee has likewise provided free legal services uh, for uh, Manang Elvie uh, Vergara. Hindi pa ho tayo titigil dito hanggat hindi pa ho ito natutuldukan at naniniwala po kami na kahit lima o anim yung abogado na dinadala nung uh, Ruiz couple, eh, meron, meron pong uh, pupuntahan po to. Rest assured, Mister President, that we will still conduct another hearing and with the assistance of Senator De La Rosa, Senator Padilla, Senator uh, Estrada, and even Senator Tulfo before during the first hearing, I think this will this will not just be highlighted, but justice will be served, Mister President.
So buti naman po mga kababayan po natin at uh, yun nga, magkandak pa umano sila ng panibagong uh, Senate investigation dahil uh, marami pa silang gustong marinig, lalo na itong salaysay ng ilang witnesses mga kababayan po natin na may dalawa pa silang hinahanap, itong si G M umano at ang isa pa, uh, itong si Patrick. Samantala si Dodong ay nakasecured na mga kababayan po natin. At uh, dahil iniwanan nga o baga uh, inalisan ng abogado itong si uh, Elvie Vergara, hindi natin alam dahil uh, hindi naman dinitalye nitong ni Attorney Gambol ang totoong dahilan. Basta ang sabi niya lang ay uh, uh, gusto niya lang uh, mapalayo, gusto niyang uh, manahimik mga kababayan po natin. So posibleng binayaran ito, posibleng tinakot ito kasama ang kanyang pamilya. Kasi kung titingnan natin ang iba't anggulo, ang iba't ibang anggulo mga kababayan po natin, uh, kasabay uh, nitong uh, pagkatakot kay Dodong na pinuntahan niya siya sa kanyang uh, bahay at uh, pinaputukan pa ng uh, barel at muntika na nga uh, tinamaan mga kababayan po natin. Ay ito ba ay nagkataon lamang, coincidence lamang na nangyari ito mga kababayan po natin? Pero kung titingnan po natin, talagang mukhang konektado itong nangyari. Kaya ngayon itong si Ate Elvie ay humihingi siya ng tulong sa mga senador po natin. Nabibigyan siya umano ng panibagong abogado, legal counsel, para malabanan niya nga itong pamilya Ruiz. Apat, lima na abogado umano ang uh, humahawak dito sa pamilya Ruiz, which is medyo mahirap talaga para sa isang kababayan po nating ika nga pobre, ah, itong si Ate Elvie para banggain itong pader na pamilya Ruiz mga kababayan po natin. Nakikiusap na lang ito.
Po ang pagtrabaho.
Sabi ko po eh, bakit po hindi pa tumigil yung amo ko? Kung totoo yung lahat ng mga salaysay ko, dapat umamin na siya, sila, para tumigil na sa, sa ganito, para wala nang papahamak.
Kayo ba natatakot?
Opo. Nung dinala po ako dito ng dalawang kong kapatid, yung nag-aalaga sa akin, iyak pa rin po ako ng iyak. Sabi ko, bakit nag-alis pa tayo doon? Ligtas naman tayo doon. Pero sabi ng mga kapatid ko, sundin na lang natin yung abogado natin kung saan gusto. Sunod na lang po namin. Ang, ang hiling ko lang po sana tumigil na yung amo ko. Sana bayaran niya yung ginawa sa akin para matahimik na pare-parehas. At sana ito, hinihiling ko, sana bigyan din ako ng ng magbabantay ng security, magbantay din sa akin, opo.
Ah, Nanay Elvie, di ba parang sumalang kayo sa Senate hearing ulit? May parang plano ba daw po ulit na parang another round na Senate hearing? Ano po daw sabi sa inyo?
Yung pong pinipilit ako na, sabi ng mga amo ko, Ate L B, alam mo yan, Tita Kitty, alam mo yan. Alam mo na yung mga ginagawa sa'yo. Sabi ko, ate, sinungaling ka, totoo lahat ang mga sinasabi ko. Lahat ng mga silay-silay ko, totoo yung mga nananakit ninyo. Totoo yun, sabi ko gano'n. Hindi po siya nakaimik. Gusto niyo pong, sana po, Senador Tolentino, sana po bigyan niyo ako ng bagong abogado dahil po ang sabi ng attorney ko, magbibitiw na daw po siya. Sabi, hindi ko po alam, basta po daw po bibitiw siya.
Dahil,
Yun po, hinihiling ko kay Senador Tolentino at
So kawawa naman itong si Elvie Vergara, mga kababayan po natin, ano. At uh, imagine mo, uh, sa kalagitnaan pa ng kanyang uh, tumitinding laban ay iniwanan siya ng kanyang abogado. So ayon naman sa naging uh, statement sa plenary ni uh, Senator Tolentino ay handa sila umanong papanagutin nga itong pamilya Ruiz uh, sa ginawa nila kay Ate Elvie. So hindi sila umano magpapatinag kahit pa may apat, lima itong abogado. So parang ngayon pa lang nakakasigurado po tayo na hindi pabayaan si Ate Elvie kahit iniwanan man ito ng kanyang abogado, mayroon namang abogado mula sa ating pamahalaan na handang mag-alalay dito kay Ate Elvie, mga kababayan po natin. So gaya niyan ang uh, ginawa ng isang artista na nag-fundraising uh, siya, no? So halos umabot na ng eight hundred thousand, mga kababayan po natin, ang kanyang uh, nakolektang pera para kay Ate Elvie. So labis natin na pinapasalamatan yun, mga kababayan po natin. So yun lamang ang uh, pakiusap ni Ate Elvie na sana ay tulungan siya ng ating mga senador. So natakot man umano siya sa kanyang buhay pero kailangan niyang lumaban.
kay Jinggoy na bigyan ako ng bagong abogado.
kailan po sinabi sa inyo, Nanay Elvie, na aalis na or magbibitiw na itong abogado ng hawak sa kaso niyo?
Hindi ko lang po alam, basta po sabi lang po, binanggit lang po ng kapatid, mga kapatid ko at mga tiyahin ko dito, na yun nga daw po, balita na bibitiw daw yung utang ko.
Eight thousand.
Yun nga yun po, ay hinihiling ko kay Jing, kay Tolentino at kay Sandro Jinggoy at kay Tulfo na bigyan ako ng bagong abogado.
Nanay Elvie, yung pangamba niyo, sabi niyo takot kayo. Natatakot din kayo para sa mga iba niyong kasamahan ba?
Opo, sa mga kapatid ko, sa mga ayoko pong madamay sila.
Bakit?
Ah, like, sana ba as soon as possible mabigyan na kayo ng protection sa mga nangyayari?
Opo.
Sige po. Ah,
So yun po ha, mga kababayan po natin, nakakaawa, nakakaiyak nga itong sitwasyon ni Ate Elvie, ano, habang tinitigan po natin mga kababayan po natin at uh, kita natin ang kanyang uh, pagiging sinseridad uh, mula sa kanyang puso ang kanyang uh, mga sinasabi at hindi ito gumagawa ng basta't kwento lamang mga kababayan po natin sa kanyang kalagayan na nabulag na ito, nabungi na ang kanyang ipin at nag-deform na mga kababayan po natin ang structure ng kanyang mukha. Talagang uh, nakakagigil uh, mga kababayan po natin para sa gumawa nito. Kaya labis po yung ating pasasalamat na umaaksyon nga ang ating mga senador uh, para makamit nga ni Ate Elvie Vergara itong hustisya na kanyang uh, gustong makamit. At uh, sana po mapadali ang uh, pagproseso ng hustisya mga kababayan po natin. Alam naman natin ang proseso ng hustisya sa ating bansa. Hanggat may pera ay uh, lalong tumatagal uh, at uh, minsan ay napapabayaan na. So sana hindi ito mangyari kay Ate Elvie mga kababayan natin.